Guys, may mag-i-slice na naman ako ng karne. Ilalagay ko doon sa laing na lulutuin ko mamaya. Kasi alam nyo guys, pagka pinatagal ko pa yung mga gulay na yan, <laughs> na mga bitbit ko kanina, masisira. Kaya kailangan lulutuin ko na yan kaagad. Diba? May dala ko kanina, kalabasa. Ayan naman yung niluto ko ngayon para sa aming almusal. Alam nyo ba kung anong ginawa ko sa kalabasa, guys? Ginisa ko lang siya. Tapos, nilagyan ko ng uh, okra at konting karne. So, di ba? May ulam na kami. Ganun lang mag-isip ng mga ulam. Napakasimple at ano guys, napakasimple lang at talagang makakatipid tayo. So, mas masarap kasi guys pagka ganyan ang ilalagay ko. Yung ganito, yung may mga taba-taba. Aray, aray, aray. <laughs> Yan ang ilalagay ko doon sa ating laing. Yan, mas masarap kasi pagka may karne, malasa. Tapos, syempre, lalagyan ko lang rin yun ng uh, cubes, four cubes. Ayan. Ang dami ko nga na-harvest kanina doon sa kabilang bahay, guys. Pagka umaalis talaga ako, ganyan ako guys, hindi po pwedeng wala akong dala pa uwi. Nanay na eh, nanay. Madiskarteng nanay. Hindi kailangan magutuman. Kailangan meron tayong nguya-nguyain. Kahit nabusog, nguya na nguya. So, ayan na. Pero guys, doon ko to lulutuin sa baba. Nagpalambot na nga si nanay doon ng ating mga gulay at syempre, dadalhin na natin to doon mamaya. Yung si nanay, oh.
Ah, ala.
Busy-busy kami ni nanay ngayon guys dahil nga Saturday ngayon, di ba? At yung aming bossing, alam niyo ba, magja-jogging daw siya. Umalis siya na, di ba? six o'clock, six, seven, eight, nine, ten. Ah, magte ten o'clock na nga. Oh, so four, four hours siyang magja-jogging, guys. Anong klase kayang jogging yung ginagawa nun, Nay, no?
Baka may dala nga marites si Sen.
Ha? Ito lang marites.
Parang langgam yun eh. Pag may ka, pag may, oh, pag may kilala, oh, ginto.
Chismoso rin pala, no? Chismoso rin na yan, no? Oo. Oo.
Yung langgam eh, pag may kilala din ang langgam na ginto. <laughs>
Ay, nako. Mamaya konti, guys. Babalik na naman tayo doon sa kabilang bahay. Kasi, ay, nako, may mga tawag-tawag, important na tawag. Doon ay, ang dami ko nang naluto. Oh, wala pa rin. Magti ten o'clock na, kailangan ko ng service.
Ah,
Si Yayam kasi, guys, doon sa loob. Tapos na siyang kumain, tapos na siyang maligo, nanonood na lang ng T V. Pero kami ni nanay, wala pa rin ligo.
<laughs> maya pa.
<laughs> Mamaya pa, ganito talaga ang buhay ng mga katulong sa bahay. Babalik na naman ako doon mamaya kila mama. Ngayon guys, bago ako aalis, kailangan kumain na kami ni nanay kasi maubusan na kami ng energy. Ito nga pala yung aking nilutong almusal, di ba? Maaga pa, gulay na para malakas ang aming resistensya ni nanay, malakas ang resistensya sa mga pautos-utos ng mga big boss at ng mga little bossing namin dyan na walang ginawa kundi manood na lang ng T V. At mamaya pagdating ni bossing, eh, panay na naman utos. So kailangan bago sila dumating, bago siya dumating, eh, nakakain na kami ni nanay at ready ready na kami maging malakas. So ito na guys, ang aming ulam.
<laughs> Kumakain rin ba kayo nito? It's so yummy! <laughs> Mamaya magluluto kami ni nanay guys ng laing. Sasarapan namin kasi ang ilalagay namin doon is yung uh, karning baboy. Aray-aray na naman ay.
Mm.
<laughs> Aray-aray na naman yung may mga taba. <laughs> Yung may mga taba, yun talaga yung mga pampasarap, yung taba. <laughs> Inulit pa talaga. <laughs> So let's eat. Almusal na po.